Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang kakaibang nangyayari ngayon sa Saudi Arabia. Kamakailan lamang na pag-usapan natin na halos nagiging luntian na ang mga disyerto sa Saudi Arabia. At isa na namang nakakangamba na pangyayari ang nangyari doon na talaga namang gumising sa mga tao ng Saudi Arabia na malapit na ang katapusan ng mundo. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Kaya nga pala mga kaibigan, kung nais nyo mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabebenefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Kamakailan lamang ay nabalita ng start na halos sumabog ang kalangitan sa Saudi Arabia at nagkaroon ng mga strange na mga lights at nakakapangilabot na kulog at kidlat na hindi naman laging nangyayari sa Saudi Arabia. At dahil dito, halos hindi makatulog ang mga taga-Saudi dahil sa pangyayaring ito na kung matatandaan ninyo, ang pangyayaring ito ay nangyari sa Germany at ngayon mga kaibigan ay nangyayari rin sa Saudi Arabia. Ating pangtignan ang ilan sa mga videos na nakunan ng mga netizens sa gitna ng gabi ng Saudi Arabia. Atin itong tunghayan mga kaibigan.
يا سبحان الله، حافة العارضة، لا إله إلا الله. بروق ما تفصل ولا ثانية، لا إله إلا الله، سبحان الخالق، سبحان الخالق المبدع.
Pangalawang Timoteo 3:1, datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Tunay mga kaibigan, nagiging mas mapanganib na ang ating panahon at ito na ang tamang panahon na tayo manumbalik sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos dahil lalong tumitindi ang mga pangyayari sa buong mundo na halos hindi na natin makilala na ligtas ang ating mundo dahil sa mga pangyayaring ito. Bigyan nawa tayo ng Panginoon ng direksyon at tamang pag-iisip upang sa ganun makita natin at malaman natin ang katotohanan sa kanyang mga pangako sa atin upang hindi tayo mawawaglit sa huling kapanahunan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong walang sawang pagmamahal sa amin. Salamat Panginoon dahil binibigyan niyo kami ng mga senyales na malapit na po kayo Panginoon na darating. Tulungan kami Panginoon na mas ibigin kayo at lalo mas basahin ang iyong mga salita upang sa ganun Panginoon maihanda namin ang aming mga sarili maging ang aming mga mahal sa buhay sa malapit na inyong pagdating. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.